Kami mismo ay naaaliw sa PauNine fans nina Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Marami nga kasi ang nag-react dahil obvious na may something special na raw sina Paulo Avelino at Kim Chiu. May iba pa na nagsasabing kay Janine na lang sila at ayaw na nilang suportahan si Paulo dahil may Kim na nga ito. Sabi pa ng iba, sana raw ay mahanapan ng A B S C B N ng bagong kapareha si Janine Gutierrez. Naiiyak pa ang iba dahil ipinagpalit daw ni Paulo Avelino si Janine Gutierrez kay Kim Chiu. At kami mismo ang kinukulit nila tungkol sa sinasabing relasyon ng KimPau ha. At wish nga nila, magkaroon daw ng special someone si Janine Gutierrez na hindi raw maaagaw sa dalaga. Kaloka rin ang mga fans at grabe sila kung mag-react at magselos. Eh si Janine nga mismo ay tahimik lang at hindi nagsasalita ng kahit na ano tungkol sa chikang sina Paulo at Kim na nga ang magjowa. Anyway, soon ay magiging busy na nga si Janine sa taping ng bago niyang serye sa A B S C B N kung saan makakasama niya si Jodi Santa Maria. For sure naman, sa seryeng ito tutok ngayon si Janine Gutierrez at hindi sa pang-iintriga sa kanilang tatlo nina Paulo Avelino at Kim Chiu. Ano ang sa inyo sa balitang ito?